Isang mapagpalang araw sa inyo, mga kasimbahay. Halina't makinig at magnilay sa salita ng Diyos para sa araw na ito.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Noong panahong iyon, nagbulong-bulungan ang mga Hudyo dahil sa sinabi ni Jesus, "Ako ang pagkaing bumaba mula sa langit." Sinabi nila, "Hindi ba ito si Jesus na anak ni Jose? Kilala natin ang kanyang ama't ina. Paano niya ngayong masasabi, 'Bumaba ako mula sa langit'?" Kaya't sinabi ni Jesus, "Huwag kayong magbulong-bulungan. Walang makalalapit sa akin malibang dalhin siya ng Amang nagsugo sa akin. At ang lalapit sa akin ay muli kong bubuhayin sa huling araw. Nasusulat sa aklat ng mga propeta, at silang lahat ay tuturuan ng Diyos. Ang bawat nakikinig sa Ama at natututo ay lalapit sa akin. Hindi ito nangangahulugang may nakakita na sa Ama. Yaong nagmula sa Diyos ang tanging nakakita sa Ama. Sinasabi ko sa inyo, ang nananalig sa akin ay may buhay na walang hanggan. Ako ang pagkaing nagbibigay buhay, at ang pagkaing ibibigay ko sa ikabubuhay ng sanlibutan ay ang aking laman." Pagsasadiwa. Mahilig ka bang bumulong? Kapag masama ang loob natin, hindi ba bubulong-bulong din tayo at sasamahan pa natin ng pagdadabog? Sasabihin natin, utos ng utos, akala mo hindi ako napapagod. Ako na lang lagi. Ako na naman ang may kasalanan. At yung pinakamasarap na bulungan sa lahat, yung chismisan. Kapag pinag-uusapan natin ang buhay ng ibang tao, ibinubulong-bulong natin. Sasabihin natin, heto na nga, may bago akong nalaman sa kanya. Bubulong-bulong. Sinasabi sa atin ni Jesus na sa Ebanghelyo, sa araw na ito, huwag kayong magbulong-bulungan. Itigil na ninyo ang pagbubulong-bulungan na yan. Dahil yung pagbubulong ng masama, maaaring makasakit sa kapwa, maaaring makasira sa ating ugnayan sa isa't isa.
Malaki ang hamon sa atin ng mga pagbasa sa araw na ito. Nawa gabayan at pagpalain tayo ng Diyos upang maisabuhay ang hamon at diwa nito.
Ako po si Father Angelo Paulo Asper ng Society of St. Paul. All for the Gospel.